Hello, hello, hello. Magandang hapon po sa lahat. Ngayon ay magbibideo-video po tayo dito sa taas ng unit sa Knightsbridge Residences at nakikita ang ang mga sari-saring lugar dito sa Metro Manila. Pero ang pinakamalaking lugar dito ay ang Makati City. Yan ang Makati City Hall, the heart of Metro Manila. Makati, Manila, Metro Manila. Ang dilim. At ako'y nagsusurado kasi madoon dito. At ako ay nagbibideo dito sa kalagitnaan. Agay! Ang ganda talaga ng mga mga view doon. Nagasari-saring mga lugar. Yan, Tivoli Garden. Ang tinitirhan ng boss ko nga British nga teacher. Yan. Agay, ang sakit ng init. Daming bahay-bahayan dito. Basurahan pala to. Hotel na lang yan. Ah, tapos na naman ito linisan. Tanggal pa naman ang ilaw. Da, da, da. Da, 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 da. Da, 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 da. Da, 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 da.
Mabalik
Okay na daw to, hindi na to pag-ayusin.
Hindi na, inaano ko lang.
Ganda ng unit, malamig. Malamig, lamig. Ang unit dito ko na. Kana, kana. Daan na yung ano, ilog pull out na. Ang, ano ba ito? Oven.
Always
Dun, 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 dun. Dun, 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 dun.
Thank you, Lord. Kay nakapaglinis na rin kami nitong unit na to. Unit twenty-four fifteen sa Knightsbridge Residences. At napaayos na rin po namin yung bidet. Pinapalitan na na mga maintenance ang bidet. Bidi, bidi, bidi. Eh, ang ganda ng lagyan na ng mga sapatos. Tibay. Ayan. Ayan. Malinis na sobra ang C R. Kapatid ko ay naglilinis, nag-retouch, retouch. Dun, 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 dun. Ang ganda naman ng salamin, nakadikit sa ano. Ayan. Simpleng unit lang, maliit. Kahit maliit, at least malinis. Ayan. Maliit lang, malinis pa. Pasok lang po.
Ay, ano mo, swimming pool, ano, laman.
<laughs> Wala din kasi ako dala.
Dapat sa sunod, magdala-dala ka na ilagay sa bag mo, maliit.
May bag, may ballpen talaga doon. Hindi ko naman inasahan na may magpipirma ako.
Kung saan ka pupunta, may dala talagang ballpen kahit mag, ano ka sa bangko.
Nasanay kasi ako doon sa Ibinyo na wala na kaming ano.
Wala na kami ballpen. Ano ba naiwan dito? May ballpen?
Diyan kami dati nag-board.
Kaya yung ballpen.
Yan, diyan yung green
Wala yung ballpen ko.
<laughs> Pag ayaw nito.
niya. Ano, bahay-bahay nga sinira na.
Ito, ito.
Buti na lang nandyan.
Hmm.
Wala nang tao.
Ah, print din, signature na lang.
Yan, diyan, diyan kami nag-board.
Mura lang one hundred fifty lang.
Mura lang, tag three thousand lang per month. Ay, sinira na. Dimulay, gidimulay, sis, dimulay. Gidimo, demolish, sis, ano eh? Demolish na.
Thank you, sir.
So, maraming salamat.
Wala mang iniwan si ma'am sa amin.
God bless you. Thank you, thank you for so
Pangmerienda mo sana.
Wala akong problema.
much. God bless you all.